Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Health Checkers! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw din sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Isang mainit na pagbati mula sa bumubuo ng Health Check Plus, ang Check na Check na programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto dito sa D Z R H Radio, Digital T V at social media. Bago ang lahat, nais po naming pasalamatan ang U S T Scintilla Iuris Fraternity, ang pamunuan ng Quezon City at ang barangay na sakop ang District two, Doña Carmen Subdivision dahil sa matagumpay na pagdaos ng Health Check Plus Kalusugan Caravan noong nakaraang Lunes, Setyembre sixteen. Para bigyan tayo ng sneak peek na naging event ay narito ang ating suking expert na si Doc Biboy Molano, isang preventive medicine expert, Medical Officer three mula sa Quezon City Health Department.
Ako po si Doc Biboy. Pag tinignan niyo po yung Quezon City Government page, pati yung Quezon City Health Department Government page, makikita niyo po yung mukha ko. Nasa mga videos po ako. Ako po yung nagsalita doon sa dengue. Nakita mo ba yun, ma'am? Yung dengue na video. Ako po yung nagsalita doon. Kasi usually, ito po yung layunin namin sa Quezon City Health Department. Kasi kung maniniwala po kayo sa hindi, oo, nagpapakonsulta nga kayo sa mga doktor nyo. Pero alam nyo bang pwede nyo ma-prevent yung mga sakit na yan sa sarili nyo pa lang? Tulad ng hypertension. Ma- ma- pusta ako, dito may umiinom ng mga losartan amlodipine. Di ba? O, alam niyo po ba na kapag tinigil niyo yun, mas magre-rebound yung hypertension nyo? Parang tipong ganon. Kaya nga, ang sinasabi ko po is, mas magandang meron po kayong kaalaman sa mga ganitong klaseng sakit, kung paano nyo ma-prevent magkaroon ng mas malaking problema sa dulo. Kasi ang problema po pag nagkaroon na ng komplikasyon. Like for example, start tayo. Gusto nyo M Pox? M Pox. Ang M Pox, anong gusto nyo malaman sa M Pox? Taas ang kamay. Isa-isa, taas ang kamay. Sino ano pong gusto malaman? Signs and symptoms ng M Pox. Sige, bago magsimula doon, ang M Pox, matagal na po siya. nineteen fifties pa po siya. Ang M Pox. Ang pangalan po niya is monkeypox. Pero, nineteen fifties ago, nineteen fifties, na-detect yung virus ng M Pox sa isang unggoy. Kaya nga tinawag siyang M Pox. Tapos, ang pinakaunang kaso ng M Pox ay na-detect sa isang bata.
Ngayon, tumagal ng maraming panahon kasi konti lang naman yung mga kaso, naging public health or emergency public health concern siya during twenty twenty-two. Saan? Sa Republic of Congo, sa Africa. West saka Central Africa. Tapos, nagkaroon tayo ng isang kaso, isa lang, isang kaso sa Quezon City noong twenty twenty-two. After nun, nawala ng kaso. Kaya in twenty twenty-three, sinabi, ah, hindi na natin siya concern ngayon. Itong August twenty twenty-four, nagkaroon tayo ng unang kaso, taga Maynila. At simula noon, nag-declare ng, ng W H O and D O H natin na medyo public health concern siya currently right now. Kasi nga medyo dumadami na yung kaso. So ano nga ba yung Mpox o monkeypox? Pero pag tatanungin kayo, ang sasabihin nyo is Mpox, wag pong monkeypox. Ang monkeypox po kasi tinanggal na siya. Ayaw natin siyang tawagin monkeypox. Dahil sabi ng W H O, mas maganda kung tinatawag natin yung mga sakit na ito ng hindi culture, dapat culturally sensitive siya. Kasi pag sinabi, baka racist masyado pakinggan. Kasi nasa Africa, tapos tinawag na monkeypox, para nagiging racist po kasi yung pagtawag sa sakit na yon. Kaya ngayon, ang tamang term is Mpox. Ang Mpox para siyang virus. Ang Mpox ay isang sakit na nakukuha mo sa isang virus na tinatawag na monkeypox virus. Yung virus na to, unang-una, ang virus para siyang COVID. Di ba? Ang COVID kasi is viral infection. Pag nagkasakit kasi ang isang tao, ang iisipin nyo, pwedeng isang gawa ng, yung isang sakit na yun ay gawa ng, or dulot ng isang bakterya, tulad ng pulmonya. Pangalawa, pwedeng parasite, tulad ng mga bulate sa sikmura. Pwedeng fungal, yung mga ano, uh, ani, saka buni-buni, mga ganun, fungal yun. Tapos yung huli is virus or viral infection. Ang Mpox po ay isang viral infection kung saan naitatransfer o naililipat siya sa isang tao papunta sa isang tao kapag merong direct o intimate contact. Ano yung direct o intimate contact? Ito. Ibig sabihin direct, di ba? Skin to skin, pwedeng, pwedeng face, uh, skin to skin, tama. Mouth to skin, pwede din. Or through sexual contact, very good. Pero tandaan nyo, hindi lahat sexual contact yun. Yes, merong bata na nag-positive. Saan? Sa Calabarzon. So, ibig sabihin, ang Mpox na ibibigay mo siya sa isang tao or naihahawa natin siya kapag nagkaroon ng direct contact or skin to skin, face to skin, ay ah, face to skin tuloy, mouth to skin, tipong gano'n, di ba? Mouth to mouth, yun yung mga direct contact and sexual contact.
Pero tandaan nyo na hindi lang direct contact ang pwede nating makuha ang Mpox. Pwede, pwede, pwede rin na tinatawag nating indirect contact. Indirect contact meaning nahawakan mo o nahawakan nyo yung mga hinawakan ng isang taong may Mpox. Kunwari, itong table, itong table, hinawakan ko to. Hindi nalinis. Yung t-shirt ko, nahawakan ko. Siyempre, yung t-shirt ko, kunwari may sugat ako dito. Tapos yung t-shirt ko, sinuot ko yun. Tapos yung t-shirt ko, tinanggal ko. Eh, may nagsuot ng t-shirt ko. O kaya ikaw naglaba ng t-shirt ko. Parang tipong ganun. Pwede doon mo makuha ang Mpox. Yun yung tinatawag natin indirect contact. Kasi wala kang ang contact doon sa tao na yun, na skin to skin. Pero yung mga hinawakan niya, saka yung mga sinuot niya, at yung tinulugan niya, nahawakan mo. Kasi yung virus na yun, kumakapit doon sa mga materyales na yun. Kaya ang Mpox is direct contact or sexual contact pwede rin, and indirect contact kapag nahawakan mo yung ano. Kaya nga, so, ang tanong ni, ang tanong ni ma'am kanina, hello, ang tanong ni ma'am kanina, ano naman yung senyales o signs and symptoms ng Mpox? Ang Mpox, ang una nyo makikita pag may Mpox ang isang tao is meron siyang rashes. Yung rashes, para siyang bulutong tubig ang itsura, pero kulay puti. Kasi ang bulutong tubig, tubig lang yun nasa loob eh. Pero this time, minsan may, in, may color white siya o meron siyang in, may, may nana siya sa loob na konti. Actually, yung rashes, pwedeng similar siya sa isang rash ng merong ang varicella. O kaya meron ng isang tao may bulutong tubig. Pwede kasi yun. Or pwede ring similar siya sa isang hand, foot, and mouth disease. Ang importante, kapag may rashes, ipakonsulta niyo po agad. Pero bukod sa rashes na pwedeng maranasan o ma, ano ng isang tao na may Mpox, pwede po na magkaroon siya ng una, lagnat. Pangalawa, pwedeng namamaga yung mga lymph nodes niya. Ano yung lymph nodes? Kulani. Namamaga yung kulani dito. Pero pinaka-importante pamamaga dito malapit sa inguinal area, sa singit, kapag namamaga yung mga kulani. Tapos, pwedeng nawawala na siya ng ganang kumain, sobrang nanghihina na siya, saka masakit yung mga kasukasuhan. Pero ang importante malaman nyo doon, ma'am, kapag merong mga senyalis na ganito na kunwari, may nakita kayo, may nararamdaman siya na may rashes siya, nilalagnat, masakit yung mga, ka, ang tawag ito, mga kulani, mas maganda kung magpukonsulta siya. Kasi hindi na kailangan makita siya ng isang eksperto para masabi kung Mpox talaga siya o hindi. Parang gano'n. Ang susunod na tanong, paano naman siya nagagamot? Actually, parang COVID, wala talaga siyang gamot. <laughs> Yun yung pangit. Lahat ng viral, in-, hindi naman lahat, pero halos lahat ng viral infection, usually wala pang therapeutic na gamot para sa kanila. Like COVID, wala naman talagang gamot yung COVID din.
May gamot pero hindi available na, hindi pa masyado studied yung mga gamot na yun. Sa dengue, may gamot ba dengue? Wala. Actually, walang gamot sa dengue. Kasi ang dengue virus din siya, parang Mpox. Itong Mpox, wala siyang gamot pero ang, ang ginagamot natin sa Mpox is yung mga nararamdaman niya. Like for example, yung rashes. Yung rashes niya dito, yung pang-fever niya, yun, binibigyan natin siya ng supportive treatment habang meron siya. Kasi usually, nailalabas naman niya o na gumagaling din naman yung mga taong may Mpox. Lalo na kapag yung isang type ng Mpox yung natamaan sa kanya. Ang problema kasi dito, kapag hindi niya kinonsulta agad, kapag hindi niya pinagamot agad. Kasi kapag hindi niya pinagamot agad, dun lalabas yung mga iba't ibang komplikasyon tulad ng sepsis, pulmonya, yung mga balat, sobrang lumala na, ay yung mga sugat, lumalala na, nagkaroon na ng infection, yung tipong gano'n. Pero ang importante po nyo po malaman is paano naman natin siya maiiwasan. Paano ba natin maiiwasan ng Mpox? Unang-una, avoid nyo magkaroon ng direct contact dun sa mga tao na feeling nyo or dun sa mga nakikita nyo tao na, uh, merong signs and symptoms ng Mpox. Like for example, yes, ang Mpox through direct contact, pwede rin ang respiratory contact. Yes, respiratory, pwede rin siya respiratory kapag malapitan. Pero, yes, yung hangin, pwede rin siya. Kaso lang hindi naman siya ganun kalupit sa COVID. Ito, uh, pwede din naman mahawa ang Mpox through respiratory droplets. No, ang, pero importante nga kung paano maiiwasan ng Mpox. So, unang-una, yun. Sabi mo, ma'am, di ba, pwede sa respiratory, di ba? So, sa mga tao nag-uubo, sa mga tao nag-uubo at hindi maganda yung ventilation, dapat po naka-face mask po sila. Yun kasi yung problema sa atin. <coughs> Ganun na. Pero hindi pa rin naka-face mask. Actually, mali po yun. Kasi kung meron po tayong sakit sa baga, actually, dapat tayo naka-face mask. Kahit tayo lang. Kasi kung tayo naka-face mask, ina-isolate natin yung sarili natin para sa ibang mga tao. Kasi ang paghawa ng ibang mga sakit through respiratory droplets, kapag umubo o bumahing, yung parang nag-spray ka ng alcohol, parang gaganon, ganon yung ano, respiratory droplets. So, paano nyo pa maiiwasan ng Mpox? Suot ang face mask, avoid yung direct contact, ibig sabihin, avoid yung makipag halubilo sa mga taong merong sintomas. Merong preventive measures kapag kumpleto immunization status nila. Pero tandaan mo, itong Mpox na to na virus, hindi to kasama dun sa... Yes, may bakuna po ang Mpox, kaso nga lang hindi pa available sa Pilipinas kasi nasa Central Africa pa siya. So, eventually, pag dumating yun, mabibigyan din naman tayo. Yung nga lang, mas maganda pa rin na meron pa rin na, na bakuna yung mga bata natin.
Iwas tayo sa direct and intimate contact. Pangalawa, respiratory hygiene, umubo na maayos, mag-face mask, mag-isolate. Tapos, pangatlo, mas maganda po, kung meron na kayong simptomas na nararamdaman na to, huwag nyo na pong, yes, huwag nyo na pong hayaan lumala. Pwede po kayo pumunta sa mga local health center nyo po. Tapos, sa local health center nyo po, ini-endorse namin yun sa C E S U para matest natin yung mga lesions nyo. Actually, libre naman po yun eh. Wala pong bayad yun. Ah, yes, ma'am.
Sir, sa mga nasabi yung uh, ano, disease na yan, alin ang pinaka-killer? Dengue, Mpox, o yung uh, uh,
Ano yung pinaka?
pinaka-killer?
Ano, yung ano po, mas nakaka, nakakatakot.
Pinaka,
Pinaka nakakatakot? Hindi ba dapat lahat? <laughs> Hindi, yung Mpox, syempre matakot po tayo kasi wala pang gamot para doon. Pero hindi po dapat yun, uh, hindi po dapat natin iwasan or hindi po dapat natin hindi bigyan, bali, baliwalain, tama. Hindi dapat natin baliwalahin yung mga ibang sakit tulad ng dengue sa leptospirosis. Lalo na ngayon, kagabi, umulan, di ba? Baha sa may kung saan man, madaming baha po kagabi na report sa amin sa D R M O. So, wag po natin baliwalain yon. Pero ngayon, nasa Mpox po muna tayo. So, ang gawin po natin, iwasan po natin magkaroon ng Mpox through, una, iwas ulit sa direct contact. Pangalawa, mag-mask kapag ikaw ay inuubo or mag-mask kapag nasa isang, kapag sa, nasa isang, yes, hindi maganda yung ventilation. Kaya nga binuksan namin ni Brad kanina yung mga bintana eh. Binuksan natin yung mga ano, para maganda yung ventilation ng, ng lugar natin. At, huling-huli, maghugas po kayo ng kamay. Actually, ilang seconds po ang tamang paghugas ng kamay? Sino makakasagot ng tama? Ah, hindi, mali.
Happy birthday.
Ah, malapit na yung fifteen. twenty. twenty seconds dapat. Actually, sa wash o'clock, dapat twenty seconds po tayo naghuhugas ng kamay. Kasi na, nakita na pag twenty seconds naghugas ng kamay, mas natutunaw natin yung mga bakterya sa loob ng kamay. Meron po dito, aminado, one second, naghuhugas ng kamay. Ginanon lang yung kamay, tapos ano, okay na yun. Mali po yun! Mali, mali, mali po yun. <laughs> Sige. Yes!
Yung sa sinasabi niyo po Mpox, di ba sabi niyo po wala pong gamot? Eh, paano kunyari i-take ko ng mga paracetamol or antibiotics, pwede po ba yun?
Hindi pwede. In the first place, ma'am, antibiotics. Hindi ka makakabili yun kapag hindi ka pumunta sa isang doktor. Pero alam ko, meron nagbebenta. <laughs> Tama, di ba? Mali po yun. Babalikan ko po kayo. Ma'am, yung gamot po for Mpox, depende na po yun sa doktor na makakausap nyo at depende po yun sa current situation ng pasyente. Kung nagpe-present siya na meron siyang bacterial infection, oo, magbibigay ng antibiotics yun. Pero generally speaking, kung ano yung nararamdaman ng pasyente, yun po yung ginagamot sa Mpox. Pero eksperto na po natin, mga espesyalista na po actually nagagamot ng Mpox. May binibigay naman po sila. Y- Yung isang concern po is antibi- yung isang concern po is antibiotic. Nakakabili sa tindahan. Sumbong nyo. Ha? Yes, kailangan ng reseta. Tandaan nyo, ang mga gamot po natin, ang gamot natin prescription medicine sa ibig sabihin kailangan ng reseta. Naiintindihan ko kasi taga Quezon City po ako, no? Taga Q C Health po ako at may health center din po ako sa Pinyahan. Actually, ang health center ko po sa Pinyahan Health Center. Wala po ako ngayon doon. Ah, sa Pinyahan Health Center, may mga pasyente ako nagsasabi, paano ka nakainom ng amoxicillin? Ay, doon po sa tindahan, may nagbebenta pong ganun. Sinusumbong ko yun actually kasi bawal. Bakit bawal? Kasi nga po, yung mga antibiotic na iniinom nyo, medyo mura lang siya. Pero, yun yung first line na binibigay namin. Eh, paano pag hindi na effective yun sa'yo sa dulo? O di mas mahal na antibiotic na yung kailangan mong bilhin o kailangan i-provide sa'yo. Di ba? Kasi nagde-develop tayo ng resistance dun sa mga antibiotics kapag hindi naiinom na maayos. May pasyente ako, nag-amoxicillin isang beses lang sa isang araw. Diyos ko, pro- pro- problema po yun kapag sa susunod na ano, magka-infection siya, hindi na effective sa kanya yung mga ganitong klaseng gamot.
Mataas na dosage. Isa pa po. Kasi po, di ba po, ang iba pong mga, ano po, sa family po, uh, wala daw po pambili. So, ang remedy po, yung suob, okay po ba yun?
Yung?
Suob.
Ano yun?
Suob po.
Ano yun? Ano yung su-, ano yung suko?
Suob.
Subo?
Suob po ng reseta kung
Ah, yung steam? Steam? Steam na
Parang sauna.
tapos ilalagay na asin yun.
Hindi lang po
Ah, ointment. Ointment? Subo. Sukob. Lapit ka, explain mo. Explain mo yung... Halika, halika, halika. Palakpakan niyo po si ma'am.
Ano yung suob?
Ano po, ah, S U O, ah, S U O B. Suob. Bali po, mag-iinit ka po ng water and then after po, ah, may patubig, lalagyan niyo po ng either po asin or Vicks. So sa sa um, sa akin sa akin po yun. Dahil sa po yun sa pamilya po namin. Pero andyan po rin po yung doctor after the ano po, yung po yung suob.
Tingnan nyo, hindi lang ako may natut hindi lang kayo yung may natututunan, ako din. Suob, S U A, S U O B.
Opo, suob.
Tapos ang ginagawa, pinapakuluhan yung tubig,
Opo, tapos ilalagay po sa basin, nakainit.
ilalagay sa basin.
Tapos lagyan po ng asin, tapos mag magbablanket.
Ah, tapos yung steam niya.
Opo. So lalabas po yun po.
Okay, okay, sige, sige. So, same lang yun dun sa mga nabibili sa market na sinisindi, tapos nagsisteam, parang ganon. So, in short, para siyang dehumidifier. Yung ano, parang ganon. Wala naman akong against doon. Wala naman against doon, ma'am. Actually, sa mga taong merong mga asthma nga, actually, di ba dati, meron kayong doktor na kausap dati, yung mga makaluma na, ang ginagawa, nalalagyan ng asin, tapos gaganon yung sa may steam, di ba? Oo, okay lang yun. Walang problema po yun. Opo. Pero tandaan nyo, symptomatic treatment yun. Ibig sabihin ng symptomatic treatment, binibigay natin sa mga pasyente yun, yung may mga, para may, may pangunang lunas lang dun sa nararamdaman. Pero hindi siya yung, yung targeted na panglunas dun sa sakit niya actually. Pero pwede naman yun. Pwede yun. No against. Wala akong against. Pati yung mga pagpahid ng ointment, wala pong problema dun. Okay lang po yun. Kasi tumanda din naman po ako yung nanay ko na may pulmonya ako, nilalagyan ng Vicks yung paa ko. So, <laughs> di ba dati po, yung mga lola po dito, may umuubo yung bata, ang nilalagyan ng Vicks yung paa. Di ba? <laughs> Tapos nilalagyan pa ng medyas yung Vicks, yung minemedyasan pa. Lumaki din naman akong gano'n.
Ang medical mission na ito ay parte ng selebrasyon ng fiftieth anniversary ng U S T Scintilla Iuris Fraternity na karamihan ay mga doktor na nagtapos sa U S T School of Medicine. Para sa Health Check Plus, Kalusugan Caravan na ito, pinagsamang medical consultation, bloodletting, at medical lay lecture ang idinaos. Nagpapasalamat din po kami sa mga dumaraming health checkers na umabot na po ng sampung libo sa pinagsamang YouTube at Facebook platforms ng Health Check Plus. Maraming maraming salamat mga health checkers.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, sampung libo na po tayo sa YouTube at Facebook. Pagtulungan po natin abutin ang fifteen thousand sa pagtatapos ng twenty twenty-four. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang Q R code na makikita ninyo sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!